Pag S5 kayo mga doy, alam nyo na dapat yan. Huwag na kayong umasa pa kung ano-ano pa. Kung ano yung nasa isip nila dito sa EPIC, paunahan talaga yan. Kaya roam ka na. Ito yung lugar mga doy na wala talagang pakilamanan dito sa EPIC, Sos Mariosep. Walay pwedeng magbuot nimo dire pag ikaw nasa EPIC. Swerte na lang talaga pag merong mag-roam katulad ko. Kaya butan po ko gamay mga doy. Dito mo talaga makasalamuha yung mga kakaibang mga nilalang mga doy. Yung tipong Romedora, Romzilong. Kaya nasanay na ako dyan mga doy. Kaya sa sobrang sanay ko dyan, ginagaya ko na rin yung mga yan mga doy. Hindi rin pwede magdaog tayo na unsa naman in tawon ni. Kung nasa EPIC ka kasi, huwag mong intindihin yung iba, intindihin yung sarili mo. Tapos solo ka lang, sos Mariosep. Muragi ka na, yugtog ka, hubag-hubag yun ana. Kahit anong paningkamot mo dito, pagbigyan ka ni Moonton ng magagandang kakampi mga doy, ah, magkaugat ka talaga dito sa EPIC. Yung tipong papasok na lang sa isip mo na yan, install mo na lang. Ganito kasarap sa EPIC talaga mga doy. Dami talagang memory maalala mo dito pag sinabi mong sa EPIC. Sos Mariosep, lahat ng medalya nasa EPIC talaga mga doy. Yung tipong kahit bugbog na bugbog na ay bakbakan pa rin talaga yan. Pagkabuhay niyan, hanap niyan, bakbakan talaga. Ubuso ng skill dito. Matirang matibay sa Barangay Tagay dito sa EPIC mga doy. Sa panay mga trastukan, siyempre nangunguna pa rin yung EPIC dyan mga doy. Hindi pwedeng magpahuli yan. Saka dito, hindi uso yung backyard mga doy. Yung tipo titingnan kung ano yung level ng kalaban o ikaw. Hindi pwede yan dito. So, Mariosep lagi yung tawon, kaya ikaw, buwinas ka na talaga pag makalingkawas ka kaagad dito sa EPIC. Yung tipong core ka, tapos nanakawan ka lang ng buff ng kasamahan mong MM. Tapos pagkakuha niya ng buff mga doy, mapitas agad yan. Di ba? Perting usika sa buff na kinuha niya. Tapos hindi pa yung makontento, puro farm lang talaga ng mag-farm yan. Walang pakialam yan kahit sabihan mo sama na sa clash, ay hindi pwede sa kanya yan. Kasi ang sabihin niya, magpapalakas muna daw siya hanggang matapos yan. Tapos meron pa nga ako na-encounter ng mga ganyang mga nilalang mga doy. Yung tipong tangka nga, pero nagpo-push ka. Tapos pag may clash, lagi kang nasa hulihan. Tapos pag maubos ng apat mong kakampi, tsaka na yan papalag yung tank. Papalagan niya yung lima na yan mga doy. Diyan siya magaling. Tapos kayo pasisihin yan, sabihin na bakit naman kasi kintaon kayo mauna? O diba? Yung tank pa rin yung tama. Kaya kung magdugay ka dito sa EPIC mga doy, magkakaroon ka rin ng tama talaga. Kaya kung ako sa inyo, iwas-iwasan nyo talaga yung EPIC mga doy. Maningkamot talaga kayo, tapos dala nyo pa yung panintiin nyo para malingkawas kayo agad dito. Tsaka hindi naman talaga uso dito yung magtatank mga doy. Ay, hindi uso dito yan. Sa MM, dapat paunahan yan dito. Pataasan ng win rate, pataasan ng matches, padamihan ng kill. Yan dito yan. Tapos pag maunahan ng MM, kasi gusto din talaga niya mag-MM, magpawapid yan mga doy.
Dito mo mararamdaman talaga yan na kung ano kasakit ang epic, mga doy. Marami din kasi dito talagang nang trip lang or gusto lang talaga maglaro. Kaya kung nandito ka, dapat sabayan mo na lang yung agos ng kanilang gusto para hindi ka maglisod, mga doy. Tsaka hindi ka mahihirapan kakaisip kung paano ka makakalingkawas dito sa epic. Huwag mong intindihin yung mga bagay-bagay na yun, mga doy, kasi masakitan radyo din taon ka lagi. Ako nga halos hindi na talaga ako makakaalis dito sa epic, mga doy. Pero okay ra, wagi ko na mo.